Ang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Isa nga Katay dududoy.
Sa umagang ito mag-update lang po kami sa aming 9 harvest sa ampalaya na Galaxy Max F1 at saka Mestiza.
Buwang na siya patuan si Bravo.
Ito na po karami mga ka-farmers ang mga naibandol namin.
Buwang isang patuan si Bravo. Eh, patubangin yung mga naunggong. Na si Bravo, hili kitong gibilya. Ah!
Sige, tumingin kayo sa salamin, oh, para makita kayo sa social media.
Ito na ang talong, murang talong, ibinebenta lang ng mura.
Oh.
Doon sa walang maibili, ibibigay na.
Oh. Oh. <laughs> Yan, advertise to ni pare. So sa inyong lahat from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa lahat ng mga subscriber, viewer, sharer at commentator, ito na po ang update sa ating 9 harvest.
Pipiliin ibigay sa inyo, kasama ng ulo.
Yan.
Ah. Katawa ni Dudong ko.
Dong.
Oh, dili pa dulong ko.
Oh.
Ano Dudong, sasama ko sa atin, manchichicks.
Oh.
Do.
Dong, kuyog mo daw kaya dong.
Oh.
Dong.
Ay nako, hanggang ngayon takot ka pa.
Kaya to.
<laughs>
Binata ka pa ka rin.
Oh.
Ano ka pangalan mo?
Otro.
Ah.
James Rel.
James Red.
Oh, James Rel Carion.
James Red, yung artista. James Leno. Ang apelyido mo?
Jack Steer.
Carion.
Pinsan ko yun.
Para si Manny Carino yung announcer sa kuwan.
<laughs>
Sa radyo. Carion.
Announcer sa radyo.
Si director, yung director ng PDEA, Carreon din.
Anong edad mo na? Ano? 19?
Oh. Saka yung isa oh.
Ay nakaranas ka na magka-girlfriend?
Otro, wala pa rin.
Pita, ano?
Takot sa babae, yung mga pinsan ko.
Sigurado?
So, ayan po ang ating mga update.
Baka pag-ibig sumama sa babae, hindi ka magsalita.
So, sa susunod naman ng araw, ang pagpipitas naman natin ng talong.
Tot.
At saka may kunti pang kamatis. So, ngayon, ampalaya.
Kapatid, ako may sinamahan nung dating barkada ko.
So, tambak pa rin no, ang ampalaya namin.
Gustong-gusto ang babae, gusto manligaw. Di ako unang umakyat sa bahay.
Ito po mga ka-farmers, ang ampalaya natin na ating pinipitasan.
May kasama at gustong makipagkwentuhan daw.
Oh.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no.
Ay, nandun sa labas. Bay, di pa panihik na.
Maraming salamat po.
Pare, kita ko muna Tawagan ko.
God bless at mabuhay po tayong lahat.
Lumako po sa silya. Puta, hindi manahimik. Ako namit na namit.
Yan.
Lagi nakatingala sa kisame. Sabi ko, ano ka, nabilang mo na ang butike kung ilan. <laughs> Ay, sabi ng babae, gayon nga ika.
Bye-bye na po.
Wala ikang sinasabi sa akin.
So, ganyan na karami mga ka-farmers, no.
Bilang daw ng butike. Sukat ng sakalang umakyat ng bahay, hindi sabihin ko
Ang aming napipitas na mga gulay na ampalaya.
payag na.
So, sa inyong lahat,
Naman boyfriend siya.
Ah.
O, hindi mga isang linggo ko tinutuntun para sisiw.
ako na po yung magpapaalam. Abangan nyo lang palagi yung update. So, kung may ipapagawa kayong content, paki-chat back lang po.
Hindi na nagkatuluyan. At dahil kuwan, yung lalaki naman yung palibas.
Bye-bye po sa inyong lahat.